Hello guys, good morning, good morning. Kumusta, kumusta? Papunta ako ngayon sa Filipino store na malapit dito sa area namin. Papalo up ko yung about sa pabagahe. Kasi may papabagahe tayong yun, box. May papadala tayo sa Pilipinas. And ito yung papel. Tatanong ko sa kanya kung ano yung or kailan yung schedule ng pag-pick up nila. Kasi nung last time na nakausap ko siya, sabi niya itong darating na week. Kaya ipapollow up ko para makapag-ready. Although okay naman na yung box. Tapos ito, papacheck ko lang sa kanya kung tama yung pag-fill up ko. And kung mapapansin nyo, napakaganda ng panahon ngayon. Napakataas ng sikat ng araw. At ang oras na is mag-aalas 11 ng tanghali. Pero malamig yung simoy ng hangin. Kasi nga ang season ngayon is, weather season ngayon dito is winter. Kaya malamig na. Lalo sa gabi. Kaya pag natutulog ako, naka ano pa ako, naka sleeping bag. Tapos meron pa akong kumot na pinangdodoble. Kasi nga malamig. And kita nyo yan, oh, may mga nakalabas na gamit. Mga basura na. Nilabas na ng may-ari kasi hindi na napapakinabangan yung iba. Madalas hindi na napapakinabangan yung mga ganyan yung nakalabas. And kanina may nadaanan tayo dun na mga gamit din. Tapos may kasamang kutsyon. Sayang yung kutsyon. Pero ganun talaga. Dito pag di na kailangan, dispose. So dito tayo sa dating IGA pupunta. Ngayon ano na lang siya, post office, tapos tindahan ng alak. Tapos yun nga yung kay ate, yung Filipino store na pupuntahan natin. Ah, lamig na simoy ng hangin. Huh. Bukas kaya? Ayun, bukas. Buti naman bukas si ate.
Good morning.
Good morning.
Morning to.
Your box, huh? Your box, maybe
This week?
next week. Maybe. Anyway, can you leave your, are we friend in Facebook? You see, everything I message in Facebook.
Not yet. I'll give you my phone number te and my Facebook account.
Okay. So that I message you.
Yeah.
Oh yeah.
Basta.
Uy, dito ka pala, Ate Malo.
Not yet. Where is the Philippines?
Musta? Si Brent, kamusta?
Iwan ko sa batang yun.
<laughs> Wala naman balak bumalik?
Well, we finish like, look for it in there, blah, blah, blah.
Bangus.
I don't know if it's not there, it's not there. You know, I'm become so loud and so rude sometimes because I just got no time.
Milkfish. Kuha tayo ng isa.
I just got no time. Especially when I got something cooking and it's burning, blah, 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 which is... But anyway, yeah, so
So, where did you go?
No, it's not gonna happen. The next door neighbor is fruit and veg.
Saucy sauce.
He decided to extend. He takes overnight. What? Why is it? We only need this.
Hindi ko makita yung oyster sauce.
All we need is the signage. We agree the amount, how much we pay. We even give him the 2 years lease. We approach him 2 years. We happy to pay for 2 years.
Oyster sauce.
All of a sudden,
All of a sudden, the next door neighbor decided to extend his business.
Ito yung mga Filipino product. Filipino product.
I was so disappointed. I was stressed for a few weeks, but then I said to myself, but a lot of people was in time. A lot of people asking, I'm trying to avoid. No.
Itlog na maalat guys, oh.
Even my husband's like,
Cooked salted duck egg.
not you? And I said, maybe it's showing the age. <laughs> I don't know.
No, I'm just going because you want to.
I'm just so tired.
So before
By the time we finish here, like I get things done at home,
Hindi ko talaga makita yung hinahanap kong oyster sauce.
I have to have beauty rest.
Oyster sauce.
By the time I'm done, it's too tired to get organized. Sure. And then some of the clothes, the, what do you call it, the barong, whatever that's called.
Yeah.
It's too tight. It's too tight to zip all that.
And that's why you wanted to visit.
Tanong ko na lang kay ate mamaya. Pag natapos na mag-usap ng kausap niya.
Would you like me to wear this one?
Nakita ko na guys.
I thought you were going. Oh, we'll enjoy, enjoy.
Kaso malaki masyado.
I promised that you want beauty.
Oyster sauce.
We'll enjoy it tonight. You guys gonna miss
So we said, Mom, long sleeve one.
Yung maliit lang sana.
Because it's too cold.
Yeah.
I said, okay, so I will wear this
UFC oh.
Ah, that's good. That's nice.
May nabili tayo sa Coles nung nakaraan eh.
But enjoy, huh?
Thank you. You know me.
Ganito. Ganitong banana sauce. Ketchup.
Oh, katong usa 950. Katong
Malakas ka talaga, Padi. Malakas kang humatak.
Manila.
Kaya kausap natin si Padi. Si Padi Tolitz.
Pagka ano pa din, pagka, tawag nito, pagka nakapunta ka na doon, i-update mo sila, sabi mo nagpasa ako.
Oo. Kasi may paalis daw yatang dalawa eh. Dalawang Pilipino yata, paalis din. So yun guys, nakauwi na ako ng bahay at yun nga. Nabanggit na ni ate kung kailan niya pwedeng pick upin yung box. Sabi niya within this week. And kinuha niya yung phone number ko, yung mobile number pala. Para kukontakin niya ako kasi after working hours yung usapan namin na pag-pick up niya. At ayun, kumuha rin ako ng bangus pang paksiw o di kaya naman pang sinigang. At yun nga, tumawag si Padi habang naglalakad ako kanina pa uwi. Lumabas ulit ako ng bahay kasi nagpapaaraw. Lamig kasi pag nasa loob ka ng bahay, malamig. At least dito medyo nababawasan yung lamig kasi sisikat ng araw. Hello guys! Nandito tayo ngayon sa gasolinahan, magpapagas tayo. Kasi nayaya tayo ng isang kabayan na magpunta ng Forster. Meron daw dong celebration ng Independence Day ng mga Pilipino. So, sasama tayo. Actually, nag-drive lang din ako. Doon na lang kami magkikita-kita. Nagpagas muna ako para dire-diretso na yung biyahe. Kasi konti na lang din yung laman ng tangke ng sasakyan. Kaya nagpagas na ako. Papagas lang tayo ng $20. So ayun guys, first time ko lang din pupuntahan yung lugar kaya kailangan natin mag Google Map. At as per sa Google, 27 minutes ang biyahe. At ang oras ngayon is 4:23. So darating tayo doon mga bago mag 5 o'clock. And ang start noon is 5 o'clock yung nakalagay doon sa tawag doon, parang invitation nila.
Pero sabi naman ni Kabayan, yung nagyaya sa akin is 5:30 okay lang naman daw na at least 5:30 dapat nandun na daw. So babiyahe na tayo. So ayan guys, nandito na ako sa place kung saan gaganapin yung Independence Day ng mga Pilipino dito. And dumating ako ng eksakto 4:50. And pamilyar ako sa lugar, parang napuntahan ko na yata to dati. Parang nayaya na rin ako dito na kumain ng mga kabayan isang beses. So pamilyar sa akin yung lugar. Akala ko hindi ko pa napupuntahan dati. And wala pang 5 o'clock. And 5:30 pa yata darating sila kabayan yung nagyaya sa akin. So wala akong ticket eh, nasa kanya. Pero sabi niya, pag nauna daw ako, sabihin ko lang daw yung pangalan niya doon sa entrance. Pero siguro baka hintayin ko na lang sila para sabay-sabay na lang kami. So tingnan lang natin yung itsura. Baka namali lang ako. Itsura ng lugar. Tangkari Bowling Club Car Park. Tropo Jack. Tropo Jack. Parang gym yata to. Iba pala to. Hindi pala ito yung pinuntahan namin nung nakaraan. Yung sinasabi kong nayaya akong kumain ng mga kababayan din. Ayan, so nagdala tayo ng ganitong jacket para tanggal lamig. Bawas lamig. Kasi napakalamig talaga. And ayun pala yung Tangkari Beach Bowling Club. Doon yung venue. Kaso nga wala pa sila kabayan yung nag-iya sa akin. Tayin ko na lang siguro sila. So ito yung venue na sinend sa akin ni kabayan. Tangkari Beach Bowling Club. Ay, ang lamig talaga. Maya maya ako na sila tatawagan. Tatanong ko nasaan na sila. Para sabay-sabay na kami papasok sa loob.
And kita nyo may naglalabas na rin pala ng mga gamit dito. Ewan ko lang bakit sa Taree wala pa rin yung schedule ng bulky wage collection. Last year kasi mga April pa lang yata yun. Nag-collect na sila. Pero ngayon, nangalahati na naman yung June, wala pa rin. Buwan ng June, wala pa rin. Ayan, bumalik muna ako dito sa sasakyan kasi masyadong malamig sa labas. At eksakto alas 5 pa lang naman. And ayun nga, hintayin ko na lang sila kabayan na dumating. Ito may naglalakad oh, si ate. Mukhang Pilipina. Pero yung asawa, Australiana. And oo nga, Pilipino, may dala siyang ano, parang ang tawag dun? Kasuotan ng mga Pilipino. Ito pa, isa pa, Pilipina rin no. So maya maya, maya na tayo papunta ron. Oo nga, mga Pilipino nga to. So ayan, madilim na. And tinawagan ko na rin si Kabayan at nasa highway pa daw sila, papunta pa lang. And ang dami ko nga nakikitang dumaraan dito ng mga Pilipino. Dito sa harapan na pathway na yan, walkway. Mga nakaano pa sila, mga nakabarong yung iba, tapos naka-Pilipiniana yung mga babae. Tapos, yun nga, sabi ko kay Kabayan, hintayin ko na lang siya para sabay-sabay na kami pumasok. At ang oras pa lang naman is 5:14. 14. Pero kung mapapansin nyo nga, dumidilim na.
Maybe this is going to be a very hard contest. So, best dressed male is number Number 4, best dressed male. The dance moves got you over the line. Congratulations.